Sa Jar! Madam, one forty-five.
one forty.
<laughs> Jar! Wala pa sa...
Kung sa one forty-five, boss. Boss, pag sa one forty-five, yung sa aircon, paano?
<laughs> Ako na, ako na bahala sa aircon.
one forty nga ya.
At saka yung iba.
Tulungan mo naman ako sa one forty.
Tulungan mo lang wala, one forty. <laughs>
<laughs> Hindi, tinatanong ko lang. Mm.
O sige, ganito. Dagdagan mo na lang tatlong libo, one forty-three kasama na aircon. Ako na bahala. Tapos i-test drive nyo na muna para ma-feel nyo at mapakiramdaman nyo kung gaano siya kaganda manakbo.
Oo.
Marunong ka mag-drive niya niya?
Hindi.
Hindi, sasakay kayo. Si Junior magda-drive.
Liit kasi nung daan. <laughs>
Ito nga oh, siya.
Hindi, palabas ka lang.
Pero nagmarunong ka naman na mag-drive, boss.
Hindi, siya lang, palabas, marunong siya. Diyan lang sa labas natin.
Ah, pwede. Ano ba province nyo?
Bataan.
Bataan.
Bataan. Ano, madam? Test drive.
one forty.
Sagot talaga yun?
one forty.
First car ba yan?
Oo. Maawa ka na.
<laughs> Biglaan lang balaan nyo ngayon?
Ha?
Biglaan lang?
Hmm.
Oo, biglaan lang.
Ay, naligaw-ligaw pa.
<laughs>
<laughs>
Ano, parang biglaan lang naisip, ano? O matagal na?
Hindi, naayos lang napapanood kita. Ayun. Tapos, ay kailangan din sa negosyo, kaya,
Pang serv- ah, ah, family service tas pang negosyo pa,
No, no, no.
oo.
no?
Nanood lang is vlog mo.
Sa?
Vlog. <laughs>
Sa vlog, nanonood? Aray ko, followers pala talaga.
Kasi kapag umuwi kami ng, ano, ng Bataan,
Nanood lang kami sa'yo. <laughs>
Ah.
magkano din eight K yung rent pag pa uwi.
Lo.
Tapos pabalik kasama na din yun. Kaya, ang laking tipid kung magkakaroon.
Oo, tunay.
Mm.
Malaki talaga tipid.
Eh, tuwing Pasko, tsaka bagong taon, uuwi kami.
Oo.
<laughs> Oh, kay sayang.
Kaya...
Kaya bigay mo na maawa ka na sa <laughs>
<laughs> Baka hindi naman kayo nakapalo, sabi-sabi lang yan.
Ay!
Ah, sa bagay, di na. Sa bagay.
Makapunta ba dito kung hindi nakapalo?
Oh, wow, wow, wow. Nyar, wala mo na sa dyan!
Makapunta ba dito kung hindi nakapalo?
<laughs> Paano ba ito, madam? Pag sakali, pag binigay ko, re-reserve mo na, tapos mapagawa mo na aircon, tapos babalikan nyo na lang. Ano naman napipil mo ngayon? Natatawaran mo ako maigi.
Siyempre, masaya. <laughs> Kaya kay camera, sobrang saya, oh.
Gra! Sa, so yan, para di na makapaliwala talaga na mura. Mga bossing ko, mura po talaga ako magbenta. Wala po nga halong biro yon. Ah, parang na, mura talaga to. one forty na Ford Escape ka.
Wala.
<laughs> S U V type. Madam, wala. Baka may gusto ka lang muna batiin or shout out.
Ano ya?
May babatiin ka lang.
<laughs> Kay mama ko na lang, tsaka kay papa.
Yan. Anong name nila?
Emil, tsaka Beck.
Yan.
Tsaka shout out sa ano, Jerry Gel Food Product. Puntahan nyo kami sa Dasma, tsaka sa Imus.
Ayan yung mga branch nyo, madam.
Ah.
Dasma tsaka Imus.
Ah, Robinson, Pala-Pala.
Anong, ano pa pwedeng, ah, Robinson Palapala. Ano yung waste nila? Yung pinaka-exact doon sa'yo.
Ayun, Robinson Pala-Pala, Dasma.
Okay. Madam, happy ka naman?
one forty. one forty.
<laughs> Happy ka naman?
Happy. <laughs>
First car ba talaga yan?
First, remember pa.
Meron yung kay Papa kasi, ano, owner. Ayun yung ginagamit ko.
Oo.
Pero to, siyempre, sariling ano na, akin.
Oo nga, no.
Hindi na manghihiram.
Iba talaga pag masabi mo iyo, no? Sarili. Akin yan, no?
Kaya bigay mo na sa akin.
Ah, ibigay mo na.
Jambi ang Christmas bonus. <laughs> Saya mga bossing ko, bali magandang hapon po sa inyo lahat. Bali papakita ko po muna sa inyo yung nakursunadahan nila, boss. Boss, ikaw ba? May babatiin ka lang.
Sa malayo, sa Canada.
Yan, ano, ah, sino?
Oh. Yung kapatid ko sa Canada, binabati ko. Si Abigail.
Yan, ano pa? Yan.
<laughs> Kaya kung gusto niya bumili ng sasakyan, boss, sabihin ko, dito na siya bumili.
<laughs> Saya mga bossing ko. Yan nga, boss, grabe.
Ha?
Tignan mo naman, one forty, naka-S U V ka na.
<laughs> Nakakaya nga tumawad.
<laughs> Madam, marunong ka mamili, ah.
Oh, nakakaya nga tumawad.
Pre.
<laughs>
Ha? Hindi, ano nagustuhan mo sa kanya?
Nakita ko agad Ford eh.
Ford, maganda po.
Ano gusto mo? Yung kulay pati.
Tibay man ito.
Yung kulay, tsaka yung ano.
Siyempre, Ford may pangalan, di ba?
Ganda rin. Maganda ba makinan?
Ah, wait lang, papakita ko muna to ha, madam ha. So yan mga bossing ko, bali pagyayabang ko lang po muna sa inyo yung nakursunadahan ni madam para sa kanyang first car, itong ating Ford Escape na two thousand five model, automatic transmission mga bossing ko. Beige na po ang loob niyan. Then may sa, ay, naka two D touchscreen na rin pala to.
Oh, it's crying time again.
Ayan oh.
You're gonna leave me.
Madam, yung loob. Ayan.
I can see the far away look in your eyes.
Ayan, madam, naka-plastic po.
I can tell by the way you hold my name.
Aray! <laughs> Para, para nabigla ako sa presyo ah.
And it won't be long before it's
<laughs> Saya mga bossing ko, bali para nabigla ako sa presyo. Grabe naman. Ah, boss, importante naman talaga nakakatulong eh.
Oo, oh, yun nga po tayo, pera-pera lang yan.
Oo. Oh, oh, palamuti lang yan, boss.
Totoo yan.
Madam, parang di ka pa rin makapaniwala ah. Na natawaran mo ako ah. Okay na, naka, ano na, naka, nari, ano na.
Ah, thank you
Marami pa.
Hindi, ano, narar, ano nararamdaman mo naman?
so much. Pre, sobrang saya. Bigay ni Lord.
Lalong masaya.
Ayan siguro yan ni Lord sa akin. Kasi pagkita ko pa lang kanina.
Mahilig ka ba mag, ano, gala-gala?
Oo naman.
<laughs> Eh di may panggala ka na, hindi ka na mag-grab.
Pero magagala lang kapag yari na ng ano, ng
Oo. Pasok na pasok na yung pang-business, no?
business. Business. Business.
Businesswoman nga pala si madam. Yan, ah. Madam, peace bomb. Sige, sa'yo na. Para, sige.
Salamat.
<laughs> Para na, para nabigla. Parang tuwan-tuwa talaga eh, no, boss?
Oo.
Sa inyo na, sige na, one forty. Ito lang lang kinita. <laughs> Papagawa pa aircon. Pero okay lang mga bossing ko, importante naman nakakatulong tayo sa mga buyer natin na napunta, nagpupunta dito sa garahe. Bo, ay madam, pa-test drive ko lang din muna sa inyo para transparent tayo, ha? Nyor, reserve na ang ating Ford Escape. Wala muna sahod. <laughs> Madam, thank you so much pa, peace bomb.
Thank you din.
Boss, peace bomb. Let's go. Picture taking.
Reserve na ang ating Ford Escape. Lan, dali mo na Ford Escape, Lan. Airconan. Mga bossing, bali pipick upin na itong uh, Ford Escape nila bossing ko. Boss, maraming salamat ah. So, ayan, pipick upin na nila itong Ford Escape natin. Arnani is in the house. Geng, geng. So, ayan. Pinagawa natin aircon nito. Ah, inantay muna nila matapos. Then, ayun, tsaka binalikan. Malamig na malamig na.
Kunin mo ito ah. Kunin na lang yan. Bububay na lang.
Natalo. Ayun oh. Ray. Fresh. Himas by Donsi. Ayan, B B shoutout nga pala kay parin Donsi. Maraming salamat pare sa pag-detail na ito. Sobrang solid ang kinalabasan. Malinis na malinis ang loob. Ayan. Dinetail ng tropa. Pati ceiling niyan, sir. Thank you.
Don't forget to like and
<laughs> Happy ka naman?
Thank you, oo.
Ingat ah. Baka mahulog ah. Baka mahulog. Gago ka. Oh, tama na. Tunawin natin yan. Sige na. Sige na, bira na. Para na. <laughs> Off-road agad ah. Off-road na agad ah. Tunawin natin yan, pare. Yeah.